Ngayon mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang atin pong petsa ngayon pong February 1, 2024 at February 2, 2024. Sa lahat po nating mga subscribers, sa mga followers po natin at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin sa atin pong sumada update. Ayan, para po ngayong dyan February 1. Ayan, dito tayo sa February, yan po ay 2. At 1 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po ang gagawin natin. Simplify muna natin yung mga numero natin ito. 0 plus 2 is 2, 0 plus 1 is 1, at 2 plus 4 is 6. Ganun pa rin po sa bandang gitna. 2 plus 1 is 3, at 1 plus 6 is 7. Dito rin po sa bandang baba, 3 plus 7 is 10. Yan po ang unang numero natin. Meron tayong G's. At sa pangalawang numero naman, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dyan. 2 plus 1 plus 6 is 9. Yan po yung pangalawang numero natin, kapares nating numero. Meron tayong 9. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng-pwede na po natin itong matayaan. 9 Gs o kaya naman ay Gs 9. Pwedeng-pwede na yung kombinasyon na yan. Single digit naman po itong 9 natin, kaya rekta na natin siyang ilalagay dito. Hindi na natin yan isi-simplify. Hindi po kagaya nitong 10 dahil 2 digits siya, isi-simplify muna natin yan. Kaya magiging 1 plus 0 is 1. At yan po yung isusumada natin, 9 at saka 1. Unahin natin ang 9, pwede dyan ang 18, sumada 18. 1 plus 8 is 9. Tsaka 36, sumada 36. 3 plus 6 is 9. At 27, sumada 27. 2 plus 7 is 9. Ayan mga idol, at dito naman po sa 1, kukunin muna natin yung 10. Sumada Gs, 1 plus 0 is 1. Pwede rin po dyan ang 19, sumada 19. 1 plus 9 is 10. Pwede rin ang 28, sumada 28. 2 plus 8 is 10. At 37, sumada 37. 3 plus 7 is 10. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin na pwede natin pagpilian. Rumble lang po natin sila, pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. Meron tayong 9, 18, 36, 27, 1, Gs, 19, at 28. Then mayroon pang 37. At sa mga numero yan, rumble lang po natin, pili lang po tayo. At para naman po sa ating sample, kinuha natin yung 19 and 27.
10 at 36. Then 18 at 37. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin, mga sample po natin nakuha dito sa atin pong sumada para po ngayong February 1. Meron tayong 19-27, 10-36 at 18-37. Ayan mga idol, sa mga sample na yan, pwede na lang pong matayan yung mga yan kung okay sa inyo, nagustuhan niyo po sila. Ayan, pwede kayong magdagdag o dito sa taas kumuha. Kaya na lang pong pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan pa po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada ngayon pong February 1, 2024. At next natin, yung atin pong advance sumada. Para naman po ito ngayong February 2, 2024. At ayan mga idol, umpisan natin. Dito tayo sa February. Yan ay 2 pa rin po tayo dito. At 2 din sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po. Simplify muna natin yung mga numero natin ito. 0 plus 2 is 2. 0 plus 2 ulit is 2. 2 plus 4 is 6. Ganyan din po sa bandang gitna. 2 plus 4, 2 plus 2 is 4. 2 plus 6 is 8. Dito rin po sa bandang baba, 4 plus 8 is 12. Yan po ang unang numero natin dyan. Meron tayong 12. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. 2 plus 2 plus 6 is 10. Ayan mga idol, yan po yung pangalawang numero natin o kapares nating numero. Meron tayong G's. At pwedeng-pwede na rin po natin matayan ito. Meron na rin po tayong kombinasyon dyan. G's 12 o kaya naman po ay 12 G's. Ayan, pwede-pwede na po yung kombinasyon na yan. At dahil dito po ay 2 digits po sila parehas, isi-simplify po muna natin yan para maisumada natin, para madagdagan po yung mga numero natin pwedeng pagpilian. Ayan mga idol, dito tayo sa 10, 1 plus 0, yan ay 1. At dito sa 12, 1 plus 2 is 3. Ito po ang susumada natin, 1 tsaka 3. Unahin natin ng 1. Dito sa 1, kunin muna natin yung 10. Sumada G's, 1 plus 0 is 1. Pwede po dyan ang 19. Sumada 19. 1 plus 9 is 10. Pwede rin po ang 37. Sumada 37. 3 plus 7 is 10. At 28. Sumada 28.
2 plus 8 is 10. Dito naman po tayo sa 3. Dito naman po sa 3, kunin muna natin yung 12. Sumada 12. 1 plus 2 is 3. Pwede dyan ang 30. Sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin po ang 21. Sumada 21. 2 plus 1 is 3. At pwede rin po ang 39. Sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin na pwede natin pagpilian dito po sa ating sumada ngayon pong February 2. Mayroon tayong 1, Gis 19, 37, 28, 3, 12, 30, 21 at 39. Ganun pa rin po ang gagawin natin dyan. Rumble lang po natin. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero. At yung sample naman po natin, kinuha natin dito ang 28, 28, at 12. Then 10 and 21. 3 and 19. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha. Dito po sa ating sumada ngayon pong February 2. Meron tayo ritong 28-12, Gis 21 at 3-19. Ayan, pwede na po nang matayan din po natin yung mga sample na yun kung nagustuhan niyo po sila. Kaya naman po ay magdagdag kayo o dito po sa taas kumuha. Kaya na lang po yung pumili dyan kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong February 1 at February 2, 2024. Maraming maraming salamat po.